Sa konteksto ng paggawa ng pelikula, ang desisyon ni Ryza na magpakalbo ay hindi lamang para sa estetika, kundi para rin sa mas episyenteng produksyon at mas makatotohanang pagganap. Bagay na bagay kay Ryza ang kanyang bagong hitsura. Siya ay isa sa mga pinakamagandang babaeng nagpakalbo na nakita ng marami. Ang kanyang 3 taong gulang na anak na si Nate ay tuwang-tuwa sa pagbabago ng kanyang hitsura. Ayon kay Ryza, natuwa naman po siya. Ayaw niya sa buhok, actually. Ayaw po niya ng buhok so nandidiri po siya sa buhok. Kaya nung nakita niya po na kalbo ako, tuwang-tuwa siya. Every time na hinahawakan niya ang ulo ko, para siyang kinikiliti, tawa siya ng tawa. Ang reaksyon ng kanyang anak ay nagbigay ng mas positibong pananaw sa kanyang desisyon. Hindi lamang ito nagdala ng kasiyahan sa kanilang pamilya, kundi naging inspirasyon din sa iba na sumubok ng bagong bagay kahit sa harap ng mga tradisyonal na inaasahan at limitasyon. Ibinahagi rin ni Ryza na ang kanilang proyekto ay hindi tungkol sa mga tipikal na kwentong horror na may mga multo na biglang magpapakita. Hindi ito yung may mga manggugulat na multo. Hindi po ganoon, paglilinaw ni Ryza. Ang Lilim ay naglalayong magbigay ng mas malalim na kahulugan at mas kakaibang karanasan sa mga manonood. Ngayong gabi, sa gitna ng kasagsagan ng shooting ng pelikulang Lilim, isang kakaibang balita ang mabilis na nag-viral. Isa sa bucket list ng kilalang aktres na si Ryza Cenon ang magpakalbo, at natupad ito sa kanyang pagganap bilang madre sa pelikulang ito. Ang pelikula ay mula sa direksyon ni Mikhail Red, at isang produksyon ng Studio Viva. Sa kabila ng kanyang matagal ng hangaring magpakalbo, nagkaroon ito ng katuparan lamang ngayon dahil sa mga iba't ibang kadahilanan. Matagal ng hangarin ni Ryza Cenon na magpakalbo, at isa ito sa mga bagay na gusto niyang gawin bago siya pumanaw. Nang siya ay nagdalang tao noong 2020, binalak na niyang ituloy ang kanyang pangarap. Ngunit, hindi pumayag ang Viva Artists Agency, ang kanyang talent management agency, dahil sa mga obligasyon niya sa industriya ng showbiz. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Ryza, "First time kong magpakalbo," na ibinahagi niya sa Cabinet Files sa gitna ng shooting. Ipinahayag niya na hindi naman ito isang requirement sa kanyang karakter, ngunit siya mismo ang nagdesisyon na magpakalbo. "For me, mas okay siya sa karakter ko at nag-look test po kami, hindi ko trip yung prosthetics, hindi ko gusto yung hitsura. Parang sabi ko, mas okay kung kalbo talaga.
Mas makakatulong siya sa karakter ko. Sa pelikulang Lilim, isang horror movie na iba sa mga tipikal na mayroong mga multo na biglang magpapakita. Pinili ni Ryza na magpakalbo upang mas maging makatotohanan ang kanyang karakter bilang isang madre. Mas mabilis po ngayon, lalo na may Eddie Garcia Law. Kailangan lahat mabilis, so makakatulong itong pagpapakalbo ko para mag-save time. Kasi ang prosthetics, kung lahat kami iba-bald cap, hindi lang po mga artista, the talents also, matagal-tagal po yon, kaya nakabawas po ako, dagdag ni Ryza. Ang Eddie Garcia Law ay nagtatakda ng mas mahigpit na pamantayan sa kaligtasan at kagalingan ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula.